Tahimik lamang si Isabel na nakaupo sa isang couch malapit sa bathroom door na pinasukan ni Terence. Halos isang oras na itong naroon, kaya naiinip na siya sa paghihintay. Napakatagal naman nitong maligo. Nahihiya siyang kumilos sa loob ng master's bedroom dahil natatakot siyang makabasag ng kahit anong kagamitan doon. Halos lahat kasi ng gamit doon ay parang babasagin. Habang naghihintay siya ay di niya maiwasan dumako ang kanyang paningin sa gilid ng king size bed. There was a photo frame beside the bed. Napalunok siya nang makita niyang tila litrato niya iyon. Agad niyang nilapitan ang picture frame upang tignan ang kanyang litrato. It's her. Siya ang babaeng nasa litrato na iyon. She felt as if someone cursed her heart because her picture was still displayed in Terrence's room. May puwang pa rin siya sa puso nito kahit 2 taon na siyang wala sa buhay nito. Maybe her husband really can't move on. He must love her that much. Hindi niya tuloy maiwasan makaramdam ng kaunting kilig. Tinitigan niya ang kanyang picture. Ang ganda naman niya noon. Mukhang mas bata pa siya noon at medyo chubby pa siya sa picture na iyon. Kung ganoon, pumayat pala siya ng kaunti. Ang tamis ng kanyang ngiti. Kailan kaya ulit siya makakangiti ng ganoon? I'm done. Muntik na niyang mabitawan ang photo frame na hawak-hawak niya dahil sa baritonong boses ni Terence sa kanyang likuran. Mabuti na lang at nahawakan niya iyon ng mabuti bago niya ito ibinalik sa pwesto. Ginulat mo naman ako. Ngunit mas nagulat yata siya ng paglingon niya rito ay nakatapis lamang ang ibabang bahagi ng katawan nito ng isang manipis na kulay puting tuwalya. His body looks athletic and strong. Napakaganda ng katawan ng mukong na ito. Bumagay sa gwapo nitong mukha ang kakisigan ng pangangatawan. Medyo basa pa ang dibdib nito dahil tumutulo pa ang tubig mula sa basang buhok nito na kasalukuyan nitong pinupunasan gamit ang isang maliit na bimpong kulay puti rin. Hindi niya maiwasan mapatingin sa dinadaluyan ng tubig mula sa buhok nito, patulo sa malapad nitong dibdib at pababa sa mga abs nito. May abs siya. Mukhang matitigas ang pandesal sa tiyan nito na halatang alagang-alaga sa pag-iihersisyo. Nag-iwas agad siya ng kanyang paningin at tumalikod kay Terence.
Bakit nakahubad ka? Alam mo naman na narito ako. Bastos ka talaga. Kulang sa iritasyon niyang pagrereklamo. Imbis kasi na magreklamo siya, ay parang napapatili siya sa kilig. Ang ganda naman kasi ng katawan nito. Winner. Narinig niya ang mahinang pagtawa nito. This not the first time you have seen my body. Asawa naman kita. Kaya ayos lang na makita mo akong nakaganito. Well, hindi naman ako nakahubad ah. Pagpapaliwanag pa nito habang patuloy itong nagpupunas ng sariling buhok nito. Napapikit siya at napakagat labi. Nakakainis talaga ang lalaking ito. Hindi mo ba naisip na nag-a-adjust pa ako? Technically, kakakilala ko pa lang ulit sa'yo. Para sa akin, ngayon ko palang nakita yung katawan mo, kaya nabibigla ako. Konting respeto naman. Sorry po, hito na po, nagbibihis na nga po. Pinalambing pa nito ang boses habang nagbibihis na ito. Napalunok tuloy siya at hindi na siya nakapagsalita. Huwag kang lilingon agad. Nagbibrief pa ako. Baka may makita kang anaconda. Pabiro pang hirit nito na naging dahilan upang mamula ang buong mukha ni Isabel. Terence naman eh. Huwag ka naman ganyan no. Hindi na nakakatuwa. Nagpapadyak siya sa inis. Naaapektuhan kasi siya sa mga simpleng malisyosong biro nito. Actually, hindi naman siya naiinis. Nahihiya siya. Hindi siya sanay na may kabiruan siya pagdating sa usaping malisyoso. Joke lang. Tapos na po. Nakadamit na ako. Pwede ka na ulit humarap sa akin. Sambit nito. Huminga muna siya ng malalim bago siya pumihit paharap ulit sa gawin nito. Nakita niyang nakasuot na ito ng white t-shirt at boxer shorts. Nagpupunas pa rin ito ng basang buhok nito habang nakatingin sa kanya. Bakit nakaganyan ka lang? Wala ka bang mas mahabang short? Pinipigilan nitong mapangiti dahil sa reaksyon niya. Ang dami mo naman request. Ganito talaga ang suot ko kapag natutulog tayo. Minsan nga wala pa eh. Terence. Ngumisi ito.
Joke lang po. Natutuwa lang kasi ako sa'yo dahil naging conservative ka nung nagka-amnesia ka. Napapangiti nitong sabi sa kanya bago nito ishoot sa isang laundry basket ang towel na hawak nito. Na-shoot iyon sa loob ng laundry basket kaya kumindat pa ito sa kanya. Pagkatapos nitong ishoot iyon, inirapan niya ito. Bakit mas lalo itong nagiging gwapo sa kapilyuhan nito? Conservative naman siguro ako noon pa man. Tumawa ito ng nakakaloko. Anong nakakatawa? Wala po. Just check your clothes over there. Lahat yan damit mo noon. Hindi ko talaga yan pinatapon dahil ayokong itapon kahit anong gamit mo. Medyo naging seryoso ang gwapong mukha nito. Inirapan na lang niya ito bago siya naglakad papunta sa walk-in closet na itinuro nito. Sinundan siya nito kaya medyo naiilang siya. Bakit kasi napakagwapo nito? Nakakailang kapag may ganito kagwapo siyang kasama. Naiilang siya. Sigurado ka bang sa akin ang mga damit na ito? Kunot noo niyang inisa-isa ang mga damit doon. Halos lahat ng damit niya ay panay revealing clothes. Hindi siya magsusuot ng ganoon. Iya, sa'yo lahat yan. Kanino pa ba? Baka sa mga babae mo. Look at this. Tibak to ah. Hindi ako nagsusuot ng ganito, no? Itinaas niya sa ere ang isang panty na kulay pula. Tibak ang panty na iyon, kaya naihagis tuloy niya kay Terence ang panty na iyon. Tumawa naman ito at agad sinalo ang red tibak panty. Sa'yo nga to, wala akong babae. Lahat ng damit dito, it's all yours. No, hindi sa akin yan. Namumula na naman ang mga pisngi niya. Pinalagay ko dito lahat ng damit mo after kong lumipat dito. Maybe nararamdaman kong isang araw, babalik ka sa akin at titira tayo sa bahay na to. May dumaan na lungkot sa mga mata nito na mabilis ring nawala dahil napangiti ito sa pagkakangiwi niya. Kasalukuyan niya kasing tinitignan ang mga pantulog niyang damit. Halos lahat ng iyon ay hindi niya kayang suotin. Bolster ba siya noon? Bakit ganito mga damit niya? Sa akin ba talaga to? Diyos ko, hindi yata ako makakatulog na ganito lang ang susuotin. Ang lamig-lamig pa naman dito sa kwarto mo. Pwede mo ba akong pahiramin na lang ng t-shirt mo? Tumawa ito habang napapakamot sa sariling kilay. Napansin ni Isabel na mas lalong gumagwapo si Terence sa tuwing tatawa ito.
Fine. Papahiramin muna kita ng damit kung ayaw mong suotin ang mga yan. Baka ma-rape rin kita kung yan ang isusuot mo. Napalunok siya sa sinabi ni Terence. Kapag ni-rape mo ako, hindi na tayo bati. Sige ka, hindi na ako dito titira at hindi kita papatawarin kahit kailan. Pagbabanta niya. Lalo itong natawa sa mga sinabi niya. I will not do things that I know you are not ready to do right now. Hihintayin ko naman ang tamang panahon. Kaya nga huwag na yan ang isuot mo. Come here, papahiramin kita. Sinundan niya si Terence nang pumunta ito sa kabilang walk-in closet. Kumuha ito ng isang plain white t-shirt. Salamat. Mabuti naman kung ganoon. Pero yung pangako mo sa akin, magyayakapan tayo buong magdamag ah. Paalala nito sa kanya na ikinatalo ng puso niya. Iniabot nito sa kanya ang white t-shirt. Mukhang palansado pa ang t-shirt na iyon. Oo na. Ngumiti ito. Good. Maligo ka na. Hihintayin kita sa kama natin. Bumilis ng husto ang tibok ng kanyang puso sa sinabi ni Terence. May kakaibang kislap rin ang mga mata nito. Iyakap lang ah. Paalala pa niya. Opo. Ginulo ni Terence ang buhok niya bago ito naunang lumakad patungo sa king size bed na may kulay itim na bedsheet. Teka, anong isusuot kong pajama? Huminto siya sa paglalakad at tumingin sa kanya. Magpanty ka na lang. Napangisi agad ito nang biglang lumaki na naman ang butas ng kanyang ilong. Hanggang sa natawa na ito sa ekspresyon ng kanyang mukha. Joke lang, may shorts dyan sa ilalim. Kumuha ka na lang dyan. Nakanguso siya ng talikuran niya ito. Napakaloko talaga ng lalaking iyon. Ngunit pagtalikod niya rito ay hindi niya napigilan mapangiti. Nakakatawa rin kasi ang mga biro nito sa kanya. She grabbed one of her boxer shorts. Pwede na iyon kaysa sa mga pangbolster na pantulog niya. Kumuha muna siya ng panty at bra sa kabilang closet. Wala siyang choice kundi gamitin ang mga dating bra at panty niya. My gosh! Makakatulog kaya siyang nakasuot lang ng tibak? Eh di ba makati sa puwit yon? Bahala na nga.
Nakiligo muna siya sa bathroom. Nakigamit siya ng shampoo at sabon. Sobrang bango ng mga sabon at shampoo nito. Brand pa lang, halatang pang sosyal na. Nasarapan siya sa kanyang pagligo sa shower room ni Terence. Wala naman kasing ganito sila Aling Mina at Tatay Berting. Nagtatabo lang naman siya doon. Nang matapos siyang maligo, ay nakigamit rin siya ng malinis na tuwalya. Sandamakmak na tuwalya ang naroon sa isang drawer, kaya dalawang tuwalya ang ginamit niya. Isang tuwalya ay pinulupot niya sa kanyang basang buhok at ang isang tuwalya naman ay sa kanyang katawan. Mayroon ring spare new toothbrush na nasa loob ng mini drawers. Ginamit niya ayon. Pinagtataka niya sa kanyang sarili ay napatagal yata ang pagsisipilyo niya ngayon. Halos brasan niya ng husto ang kanyang dila. Nakakahiya naman kasi kay Pugi kung hindi siya magsisipilyo ng husto. Halos 3 beses siyang nag-toothpaste. Ano bang pinaghahandaan niya? Iniisip niya bang makipaghalikan ngayong gabi? Pinaghahandaan niya ba? Hindi. Kontra niya sa kanyang sariling isip. Gusto lang talaga niyang magsipilyo ng husto ngayong gabi. May nakita siyang mouthwash kaya ginamit niya rin iyon. Doon na siya sa loob ng banyo nagbihis ng white t-shirt at boxer short. Hindi sa kanya ang white t-shirt, kaya naman para tuloy siyang walang suot-suot na short. Nag-blower rin siya ng kanyang buhok bago siya lumabas ng banyo. Nagulat pa nga siya nang makita niya si Terence na nakaupo sa couch sa bathroom door. Ang tagal mong maligo. 2:00 na ng madaling araw. Wala pa tayong nagagawa. Ha? Tumayo ito at humikab. Come on. Gusto ko pang makipagyakapan ng matagal sa iyo bago ako makatulog. Nauna na itong humiga sa king size bed. Pinatay na nito ang lampshade sa gilid nito. Tinapik nito ang tabi. Come on wife, I'm waiting for you. Matulog na tayo. Pagyaya nito sa kanya. Labis ang kaba at excitement na kanyang nararamdaman. Nahihiya siya kay Terence, pero nasasabik rin siyang magpayakap rito. Tara na. Oo, hito na. Napapalunok siya habang papalapit siya sa malaking kama. Dahan-dahan siyang humiga sa tabi nito. Ang lakas-lakas ng tibok ng kanyang puso.
Sabi mo payag ka makipagyakapan sa akin. Bakit ang layo mo? Nahihiya pa ako sa'yo. Pag-amin niya habang nag-iinit ang mga pisngi niya. Ito ang kusang umusog palapit sa kanya. Napasinghap siya nang hawakan nito ang kanyang bewang upang yakapin siya. Nakakapanghina ang pagyakap nito sa kanya. Parang nais niyang mapaungol ng wala sa oras. Pinigilan na lang niya ang kanyang sariling mapaungol dahil nakakahiya. I miss you so much. Bulong ni Terence habang yakap siya nito. Hindi gumagalaw si Isabel habang nilalasap niya ang matigas na pangangatawan ni Terence. Ang sarap. Nakakapanghina ang mga muscles nito. Ganito pala ang pakiramdam na makulong sa mga bisig nito. Nagsumiksik siya sa katawan nito. She just loved the feeling of their body hugging each other. Ilang minuto silang hindi nag-uusap at kapwa nilalasap ang masarap na pagyayakapan. Bakit hindi ka pa matulog? Napalunok siya sa bedroom voice nito. Nakakapanghina iyon lalo.